Hello po, good morning po sa atin lahat at nandito na naman po si Malou Delos Santos para po magbigay ng paliwanag about po doon sa aking thumbnail na si Medith nga at yung sinasabi nga daw na asawa. Ngayon po mga kapatid at nandyan po yan, itathumbnail ko po dahil kaya ko nang naman yun na ithumbnail at na ano, nakita ko po yun sa FB niya. Alam niyo po mga kapatid, ako hindi basta-basta ako naggagawa ng reaksyon, kilala niyo po ako. Ito pong tinabnil ko dyan, ito po ay nakita ko sa FB. Diyan po ang pinagbasihan ko. Dahil alam niyo po mga kapatid, ito lang ang ako para sa akin ha. Opinion ko to at ito po yung para sa akin. Hindi ko alam kung sa inyo ay komportable kayong yung mag-I love you kayo sa first cousin nyo. Ako po, hindi ako nag-I love you sa first cousin ko. Kung yung girl na first cousin ko, masasabi ko lang niya na miss you. Yeah, yung bang normal na sa magpinsan na, "Oh Kas, kumusta ka na? Miss you na." Ganun lang ako. Pero lagi yan may pinsan or cousin, di ba? Ganyan po ako mag-treat sa aking mga pinsan dahil kami po ang dami namin magpipinsan. Mga first cousin ko ang dami po dahil ang tatay ko po, 12 silang magkakapatid. Kaya imagine, ang pinakakaunting anak, apat. Pero iba dyan, ang dami po. May 12 din po. Gaya ng lola namin. Kaya ako po, sa mga pinsan ko, hindi ko po sila halos kilala dahil ako po ay 13 years old pa lang ay malayo na ako po sa aking pamilya. 'Di ba? Hindi kami yung sabihin mo sabay-sabay kami at saka malalayo din sila. May nasa Laguna, Biñan Laguna, na nakatira po ang mga kapatid ng tatay ko. Kaya kami po ay hindi talaga yung magkakasama. Halimbawa man, pero yung kami po ay lumaki na sabay-sabay na mga pinsan ko. Never po ako nagsabing I love you. Kahit ang tagal-tagal ko na po dito sa ibang bansa, almost 36 years old. 36 years, di ba? Nga batang-bata po ako umalis ng bansa, na dito na po ako ay nagtumanda. Kaya ako po, yung mga close kong mga cousin sa mga babae, miss you, sabi niya, miss you, insan, ganun, mga ganun po. Miss you, insan, o ganun. Pero yung sasabihin mo dyan sa Magpo-post ako ng sasabihin ko, "I love you so much and I miss you." Ay di ko po yan magagawa sa aking mga kamag-anak, sa pinsan, sa kapatid ko nga po ay, "Miss you na mga kapatid," ganyan. "We love you mga kapatid," ganun, mga ganun po ang pag-treat ko sa aking mga kamag-anak, di ba? O puri, sa mga kaibigan, "Miss you, we love you," ganun. Siyempre, we, not directly na "I love you so much, I miss you so much," ganun po. Kaya dito linilinawin ko lang po. Kasi yung nakita ko noon dyan, yung post ni Medith po, mga kapatid, pasensya na Medith ha, hindi kita dito yung inuhusgahan. Kasi alam niyo po, kung tayo po dito sa social media na ayaw natin na tayo yung mga personal na buhay natin, wag na tayong post na post. At kung ayaw naman natin na makaladkad ang pagkatao natin, magiging private na lang ang buhay natin, di ba? Na wag tayong post na post. Alam naman naman ang mga sa FB, lalo na kung may mga kagaya na nga dito na tayo ay mga content creator, na kagaya niya na mayroon tayong kilala ka na, na galing ka, naging parte ka ng Kalingap at isang Kalingap, ay talagang marireaksyonan ka, di ba? Dahil wala naman na sinasabing o bawal dahil wala na sa Kalingap. Hindi po. Hanggat may channel ka, pwede kang reaksyonan dahil nga content creator, di ba? At kung saan yung mainit ang topic, talagang itatopic ka, di ba? Dahil tayo, wag na tayo dito yung maging plastic na, ay, no need na ang mga views, hindi ko kailangan ang views. Bakit ka pa nagkaroon ng channel? Bakit ka pa lumabas dito sa maging social life ka na naghahanap ka ng content, maging content creator o reactor kung hindi mo rin naman kailangan ang views, no? Ako, mga kapatid, hindi ako yung sasabihin plastic. Gusto ko rin po ng views. At gusto ko rin po na magkaroon ng yung makikita natin na, pero ako hindi po ako balauba. Ano? Balauba? Ano tawag doon? Balahura. Ayan. Magbabalahura ako. Kaya alam niyo mo ba, Medith, ito lang ang masasabi ko sa iyo, no? Bilang isang nagmamalasakit dahil alam mo naman, kahit papano ang akala nga din, pinagtatanggol kita. Hindi. Dito, sa nakikita ko po, ang mga defender mo rin ang sumisira sa'yo. Alam mo kung bakit? Gaya na kay Egypta, di ba? Isang number one mong reactor at defender mo na ilinalabas kung ano po yung nangyari dyan sa community mo. Di ba? Yun lang ang masasabi ko sa iyo, Medith. Ako, pasensya na ka dahil doon ko yan nakita sa FB mo na ipinost mo na bakit ka nag-I love you at marami ngang nagko-comment sa akin na sinasabi nga na ikaw nga ay ganoon. Kaya, naitapi ko po. Pag ako'y nag-live, babasahin ko yung mga nag-comment dahil hindi lang naman po yung sinabi ni Kapitana, ni ganito, marami pong nag-comment na ganun nga daw na ikaw ay nagkaroon ka ng asawang 15 years old na yung truck driver. Yan nga, nakapost nga yan dyan. Kaya yun po ang pinagbasehan ko. Pero hindi ko naman sinasabi na, oh, ganyan. Sabi nga nila, di ba? Sabi nila at yung mga nag-comment na ganun nga. At saka tandaan mo, ang kapitbahay, number 1 po yan na CCTV. At alam lahat na kung ano ang nangyayari sa kapitbahay mo. Yun po ang mga kapitbahay. Imposibleng walang alam ang kapitbahay, di ba? Kaya sasabihin diyan, sino bang kapitbahay ang nagsabi? Eh, malay ko kung sinong kapitbahay niyo dyan, di ba? Basta kapitbahay, ayun ang pinagsisigawan nila. Kapitbahay ang nag-comment, di ba? O nagsabi. Oh, di ba? Kaya tayo po, yung pagpo-post sa FB, kailangan mo mag-iingat tayo. Yun lang ang masasabi ko sa iyo, Medith, na mag-iingat tayo mag-post sa FB dahil kahit po tayo nandito sa social media, kailangan po may boundary tayo sa mga sarili natin, no? Hindi ko mo kibot, ipopost mo. Magtira naman tayo po sa sarili natin. Ayun lang ang masasabi ko sa iyo, Medith. At huwag magtitiwala kahit pa yan sponsor mo o defender mo, kagaya po dito sa KFMT na ngawa na ngawa na ngawa na wala naman direksyon ang mga sinasabi. <coughs> Excuse me po. Talaga pong grabe ang allergy ko po, lalo na po pag umaga na sobrang lamig dito sa amin, negative 1 at naulan pa, grabe po talaga. Yun, ang mahirap po talaga sa ibang bansa na malamig, iinit, malamig dyan po tayo, kaya kailangan lagi tayong nag-iingat.
At ito na nga po, Medith, ito lang payo ko lang sa'yo na sana tumira ka naman sa sarili mo. Laging may distansya na hindi naman kung mo nagtitiwala ka, sponsor mo na minama na talagang nandyan, huwag ka masyadong magtitiwala. Dahil gaya na dito sa sponsor mo, kay Esther, di ba? Anong sinabi sa'yo, di ba? Sila, si Esther, yan si FMT, at saka si Egypta, yan po yung sumira sa pagkatao mo. At yung iba pa. Doon sa iba, yung si Ate Perla, doon parang talagang naniwala kami sa kanya dahil siya po ay may mga resibo. At doon kay Ma'am Rita. Pero yung ito si Esther na sponsor mo daw kuno, na talagang siya ang kumaladkad sa pangalan mo, ang dami talaga. Kaya sana naman, Medith, mag-ingat ka na lang dahil hindi naman kaming mga reaktor ng Kalingap ang sumira sa iyo. Hindi ko rin gusto na yurak-yurakan ang pagkatao mo. Kailangan ay ano ka na lang, yung limitasyon lang ang pagtitiwala mo sa kanila. 'Di ba? Hindi mo akalain na ito nga si Esther na sponsor daw na talagang kinaladkad ang pangalan mo, talagang ang daming mga paninira na ginawa sa iyo, iyon po ay hindi maganda. At ito si Egypta na umiiyak na pinagkaisaan daw kayo dyan sa community mo, ay talagang ang mga defender or reactor mo ang talagang sumisira sa'yo. Hindi kaming mga reactor ng Kalingap. Lalong-lalo na ako, Medith, dahil hindi ko talaga pwedeng yurakan ang pagkatao mo. Marireaksyonan kita, pero yung yuyurakan ko talaga ang pagkatao mo, hindi. Doon lang ako nagbase sa mga defender mo, sa mga kagaya po ng sponsor mong itong si Esther na talaga naman, grabe yung talagang paninira sa pagkatao mo, Medith. Kaya wag tayo masyadong magtitiwala talaga. Kung hindi mo lubos kilala ang isang tao, kahit pa yan sponsor mo, kahit pa yan defender mo, kailangan po lagi kang magtitira sa iyong sarili. Kaya ang masasabi ko lang sa iyo, Medith, ay kaunti lang na preno. Huwag tayo masyadong mabilis kasi diyan tayo madidisgrasya. Magkaunting hinay-hinay, dahan-dahan. Kung talagang gusto mong wag masira ang pagkatao mo, Ay kailangan marunong ka magpreno, marunong kang magkontrol sa sarili mo. Hindi yung post ka ng post, tapos i-deny mo na kagaya doon sa "I love you so much, I miss you so much," ay ganito, ganyan. Ayan, ilalagay yan dyan sa thumbnail ko na yan para wag ako mong sasabihin na ako ay mapagawa, mapanira, na sasabihin dyan sa comment section na pinsan mo. Ako, pag nag-I love you, halimbawa, "I love you, pinsan," ganun. Yun, wala kang caption, dinagdag mo na lang yun nung sa taas dahil nakita ko yan, wala yun dyan na please, sabi niya, pinsan ko. Ganun. Eh, cousins ko, first cousin, ganyan. Ay, ako talaga sa totoo lang po, mga kapatid, wag sabihin na natin na hindi ako mahal na mga pinsan. Mahal ko ang mga pinsan ko dahil magpipinsan po kami. Pero never po ako magsasabing, "I love you so much and I miss you." Yun. Ako, sasabihin ko, kung sasabihin ko, "We love you, cousin. We love you so much." No. Miss you. Ganun lang. Miss you, pinsan, insan, ganun. Ganun lang po ang treat namin. Kahit kami sa magkakapatid ko, "We love you, my brother." Oh. Lagi yan may dugtong. 'Di ba? Dahil yung hindi nakakaalam na pinsan mo yun, ay mama, magiging maano, malikot na ang isip ng tao. Ganun po yun sa social media. Kaya hanggang dito na lang. Sana ay mag-iingat na lang. Maraming salamat. We salute, we love you sa mga nagmamahal kong mga viewers. Thank you so much. At ito, suportahan na lang natin si Kuya Val Santos Matubang at si Kalingap Rab, Ate Edna, at si Dan, at si Edo. Salute! Bye-bye you! We love you! Mwah!